Yung bibilin ko para sa'yo.
Oh.
Yung para sa'yo na bibilin mo, para sa akin.
Para sa'yo.
So guys, update. Wala pa ako <laughs> nabibili kay Togo. Anong oras na?
Wala ka palang binibili sa akin, ano?
Wala pa ako di ba nabibili sa kanya?
Paluwal pa. <laughs> Talagang memorable to pagdating dito sa Baguio. Ito, mahal.
Mahal.
Oh, aray ko! Ah, bakit?
Magna night market tayo, di ba?
Oh.
Bukas umaga.
Sama ka.
Bukas umaga yun.
Bukas ng umaga daw yun.
Bukas, umaga.
Sama ka. O, sige. Mahal, yung one thousand ko na bibilin ko dapat sa sarili ko, ang gagawin ko, ibibili ko sa'yo.
Oh. Bibili mo sa akin? Bait mo naman sa akin. Grabe ka naman.
Ako mamimili ng outfit mo, kailangan maka one thousand tayo. Pero yung one thousand na ipamimili mo mamaya na dapat para sa sarili mo, ibibili mo naman ng mga damit ko.
Wala nga ako isang libo eh.
Hindi, meron. Magpa-cash out ka. Tapos, ang mangyayari, mahal, i-rate ni Besang mamaya kung...
Sinakto mo talaga sa pera ko, no?
<laughs> I-rate ni Besang mamaya pag uwi natin dito kung kaninong pinakamaganda yung nabili.
Bibilin ko yung para sa'yo.
Oo, tapos yung bibilin ko, yung bibilin ko para sa'yo.
Tapos yung para sa'yo, bibili mo sa akin. Oh.
Yung para sa'yo na bibilin mo, para sa akin.
Para sa'yo.
Ah, bibili kayo sa isa't isa.
Oo.
Tapos palupitan tayo.
Ah. Oo, kung sino pinakamagandang mag-outfit sa ating dalawa.
Oh, sige, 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 sige.
Ah, worth one thousand lang ah.
one thousand lang, pero pag sumobra kahit piso.
Ala, madaya na yun.
Madayo, ayaw mo pa nun? Sobra nun sa'yo.
Hindi, syempre kasi, pag mahal, mas maganda. Kaya ibabudget mo kasi mga ukay-ukay doon. O, ngayon, kailangan makahanap ka ng pinakamalupit na damit para sa akin.
Ano ba?
Ina, laking nakapindan ka, boy. Ang galing mo tumawa, di ba? Mm. Ma'am, magkano yan? two fifty daw. O sige, two fifty na lang.
Ang gustuin ko.
two fifty, twenty-five pesos. Ayaw maniwala sa akin.
Oh, okay lang. Pagalingan na lang nga tayo.
Dala ko dito isang plastic na ganyan, no?
Ngayon, maghihiwalay tayo ng...
Maghiwalay na tayo.
Ayun, putang ina.
Hindi!
Tangina naman yan.
Putang ina, yun ang masakit.
Hindi, mag maghihiwalay tayo ng ano, bili.
Bigyan na natin isang libo. Huwag na tayo maghiwalay. Ah, ah,
Bili,
Magbibideo ka ng sarili mo, magbibideo ko ng sarili ko.
ah, sige. Tara na. Teka lang po.
Let's go.
Ayun na, let's go.
Let's go!
Shit. Oh, dito na, ta ah, dito na tayo.
Oh.
Oh. Sige, una ka na.
Ayun yung night market, guys. Ano, maghiwalay na tayo.
Una ka na. Una ka na.
Oh.
Boy, boy.
Ano ba?
Ba binigyan kasi ako niya dyan. Bili ko daw siya. Yung para daw sa akin, bibili ko para sa kanya. Ito, budget ko isang libo.
Hmm.
So, bibili ko muna siya ng medyas. Magkano po sa medyas? Ito po. Sige po, tatlo po. Naman, sorry. Meron na tayo nabili.
Oh, dali ka ng medyas ah.
Oh, medyas lang muna bibili natin. So, let's go. Sheesh!
So guys, makit mahilig kasi si Togo sa mga cargo pants. So titingin tayo kung merong maganda para sa kanya. Pero parang nagagandahan ako dito. Kaya lang yung dulo. Hindi ganyan yung mga type ni Togo.
Ikaw lang yung type.
Naku, huwag mo ko in R B na lang akong pera.
Ano sabi mo?
Siya lang yung type.
Ano masasabi mo?
Type B.
Ano yung bra o dugo?
Dugo.
Okay, magandang kulay, balat para kay Adeng.
Si Adeng. Maganda yung makikita si Adeng, gagi.
Ayun ba, makikita ko siya? Oo, isa nga pong ganito.
Pag dalawa to fifty.
Dalawa, two fifty. Saka, isang ganito po.
Oh, ay, hindi. Ayun na lang sa dulo. So, one hundred plus two fifty, three fifty. And kakalculate na lang natin mamaya. Let's go. Sheesh.
Hindi siya nagaganyan na ano, dapat jacket. Alam mo, wala yata ako mabibili sa one thousand. Gusto ko yung ganito na maong. Parang mga sakto sa big bike niya.
Magkano po dito?
Yung mga, oo, mga
Pang motor, no?
Ito, ito.
ganun yung hinahanap ko eh. Ito leather. Kasya kaya itong large. Magkano ganito?
four fifty po.
Wala nang bawas?
Sige ma'am, sa kanyo na lang ng one. four. Sikip to kay Togo.
Masikip. So guys, wala tayo ulit nabili. Kuya, masikip eh. Thank you, kuya.
Pure leather.
Ano, balik na tayo dun. Kasi pag napunta tayo dito, babalik tayo ulit.
Babalik tayo ulit. Bawal na tayo dumaan.
Uh, yung short ko kasi sinusuot din ni Ading. So, bibili na rin ako ng short niya. Para din yung corduroy ko ginagamit. Magkano po sa mga corduroy? three fifty dalawa. Kahit anong kulay po. Sige po, ito po. two fifty plus one hundred plus one hundred, four fifty.
four fifty.
Plus, magkano daw? At magkano po yung dalawa, te? three fifty.
three fifty.
Oh, basta yun. Oh, diyan na lang kasi may tugtog eh. Sheesh! <laughs>
So guys, update, wala pa ako <laughs> nabibili kay Togo anong oras na. And si Togo siguro naubos na na yung perang pambili para sa akin na isang libo. <laughs> Ano, ano, ano? Ayun, nasan ba leather? Naghanap kasi ako ng leather na jacket para sa motor. Gusto ko kasi yung maganda siya.
Bili mo na lang, one five. Para kay Togo.
Eh, hindi ka magiging ano, timawa sa pera. Magkano po sa leather nyo?
Bagay niya sa ano to, motor niyo. Ning.
Wala pa akong nabibili. Pabalik na ulit kami. Ikot ulit kami ganun para lang may mahanap ako.
Kuya, magkano sa mga pants nyo? three fifty.
three fifty.
Wala nang bawas yan, kuya.
I was wondering.
three twenty. Ah, eh sa mga ganito nyo, kuya. Sige, lipat tayo sa kabila. Tingin pa tayo. Sheesh!
So yun guys, wala akong mahanap talaga kay Togo. Kasi apakahirap hanapan ng mga lalaki. Ay, eto, may isa tayong mahanap para sa kanya. Maganda kaya ito para sa kanya. Tapos may isa na tayo. Nakaka one fifty na tayo. Ito gagalawin natin. Meron kasi ako nakita doon, Nike na original na jacket. Kaya lang eight hundred siya. Hindi rin naman ako makakabili ng... Ay, medyas. Anong bili ko kay medyas? Walang mga kwenta-kwenta yung mga mabibili ko sa kanya.
Pwede, medyas. Kasi di ba lagi kayo nagra-ride?
Ay, ay no, one fifty yung jacket. Ito, maganda din ano.
Hmm.
Sa tingin nyo.
Under Armour na yan.
Ito ba bibili na si Ading? Ano kaya? Maganda, boy. Gold. <laughs> Magkano po sa mga gold nyo po? Uh, letter C.
Hmm.
Ah, one eighty.
one eighty.
Sige po, palag.
Walag.
Letter C. Tapos kahit pag sobra-sobra, mapasaya ko lang talaga si Ading, pare. Ayun ang sinasabi ko sa'yo.
Eh.
Map- kahit di mo mapasaya sarili mo, mapasaya mo yung partner mo, ay, mas the best yun, bro.
Hmm.
Kaya, let's go.
Oo.
Sheesh!
Ganito yung hinahanap ko. Pero ano siya yung maong. Wala talaga tayong magaganda mahanap na maganda dito.
Doon marami doon. May magaganda pa doon.
Lumipas sa hindi ko. Bili ko, bili ko na siya ng pantalon.
May pantalon dito na tag ano eh, one fifty lang. Kasya kaya to? Alam ko thirty-three siya eh.
Ano ba size yan?
thirty-three ba yan? Goyong, wala ata akong makikita.
Meron yan. Huwag kang mawala ng pag-asa.
Alam mo kung ano maganda? Baguio na lang ibili kong damit sa kanya. Yung damit ng Baguio. Magkano sa short?
Parang vlogger kayo, ma'am. Vlogger kayo?
Sakto lang, kuya.
<laughs>
<laughs> Magkano? three fifty dalawa.
Yes, ma'am.
Wala na bang bawas yun?
Mura na yung madam.
Dapat three hundred na lang. Di man lang ako makatawad sa'yo.
Hindi sa akin. Hindi sa akin to, ma'am.
Hmm?
Pwede daw yan, babawasan daw niya yung short.
<laughs> Baba.
Pwede, bawasan mo lang konti. five hundred na lang yung natitira.
Hindi sa akin. Thank you, ma'am.
Saan naaabot ang?
Thank you po. Sana abot ang isang libo. five hundred na lang yung natitira. Kailangan madagdagan mo yan. So guys, wala talaga yata tayong mabibili. Short tsaka salamin pala yung nabibili natin. Magkano po sa ganito? May ano po na ito? Magkano dito? Ay, mas mahal.
Saan naaabot ang?
five hundred.
five hundred.
five hundred na lang.
Ito, last na to, boy. Kasi, lagpas sa isang libo eh. Boss, magkano? three fifty, three thirty.
three fifty lang.
Eh, binayaran na, sumobra na.
Sobra-sobra na to, boy.
Sabi ni Togo kanina sa intro, <laughs> magaling daw siya tumawad. Kahit isa walang tumawad. Paluwal pa.
Wala pa, wala pa, no choice. Awit.
Maluwal pa.
Sige na, boy. Patay mo na yan, papatay kita.
Sige na.
Bayaran mo to sa wala ka palang binibili sa akin, ano?
<laughs> Hinahanap ko si Togo. Wala pa ako diba nabibili sa kanya?
Wala pa.
Hindi, may natira five hundred na lang. Magkano yan?
two hundred.
Oh, sige, ito.
Tapos balot sa kanya, lahat to, lagpas dalawang libo na to. Oo, gago.
Ito ba? Ay, kasi, inano ko na one thousand lang talaga.
Bili ka pa ni Togo ng sapatos.
Wala, totoo ba, mahal?
Oo. Akin na to, ah.
Bili lang kita ng short, huwag kang gumaganyan.
Asan? Katago. Secret.
Patago.
Lupit. Tago pa.
Ano ita?
Sa akin, nalaman mo na lahat.
Pero hindi, okay lang kasi yung short, dalawa lang, tas isang salamin lang nabili ko.
Oh.
<laughs> Libre na lang kita, ganan.
Sige, okay lang din. Ah.
Ah, sige. Libre na lang kita, ganan ba?
Bobo.
Ano, mahal?
Ah, libre mo ako.
O, sige, libre ko na lang daw siya. So, mamaya na lang. So, guys, nakakita ko na maganda. Balot, maganda to. Ikaw, ikaw nagsabing maganda to.
Maganda yan, putang ina. Oo, maganda yan.
Totoo.
Oo.
Bagay ito sa pantalon, no?
Gusto ko yun eh.
Saan siya gagamit, ano? Sige, kuya, bilhin ko na to. one thousand na lang. Ayan. O, di ba? Mahal pa yung mga binibili. Panalo na siguro ako.
Ah, panalo kayo pareho.
Bakit? Maganda ba yung mga...
Lagpas isang libo na lahat ng binili niya.
Totoo ba?
Yan, Besang.
Mm.
Ah, ipaparate namin sa'yo kung ano yung mga nabili namin sa isa't isa.
Kasi,
Kasi, nag-budget kami, one K, tig one K lang.
Ay. Mm.
Tapos, ito yung nabili niya. Ayan.
ito lang yung nabili ko.
Para sa akin.
Mm.
Tapos ito, para sa kanya. Ang saya, di ba?
Di ba? Kita-kita mo yung pagiging fair ng babae sa lalaki.
Yes.
Kasi wala na wala yung salamin niyang ganito. one fifty to.
Ayan na.
Kailangan niya naman talaga yan kasi yung mata niya, iniingatan ko yan, di ba malaki yung mata niya?
Oo.
Hindi naman.
Grabe naman to sa mga malaki mo to.
I mean, pasukin ng alikabok ba?
Oo.
Tapos binili ko siya ng dalawang short. three hundred naman to dalawa.
Wow! Mm.
Binili ko siya ng dalawa. Alam ko naman kung sino na ang mananalo dito.
Mm. Kaya ka napamahal.
Tapos,
Kasi hindi ukay yung mga binili mo.
hindi.
Boy, budget namin isang libo lang.
Hmm.
Yung binili niya sa akin, boy.
Tapos, ito pinakamaganda sa lahat.
Ay, ang ganda.
Ayun yung gusto-gusto ko, nabili na ni Ading.
One, one five to. Natawaran ko ng one thousand lang.
Ang ganda, original.
Pang motor, mahal.
Wow!
Ah.
Oh.
Nag-budget silang dalawa tapos binili na lang isa't isa yung ano, gamit yung isa't isa.
Mm-mm.
Ah, kaya kitang-kita naman kasi sa sino na nanalo.
Tapos ito, natatanggal to. Kung ayaw niya, kung ayaw niya na may hoodie, natatanggal yan.
Pero kabog to.
Zipper lang, patanggal lang.
Wow.
Ay, Togo, baka pogi mo pag sinuot mo yung salamin tsaka ito. Wala halong biro.
O, di ba?
Thank you, mahal. Oh, ako naman, ako naman.
Ah?
Ah, ano na yung nabili mo?
Hindi, ito, hindi, hindi ito kasama kasi sa akin.
Ay, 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 ay.
Eh.
Ay, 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 ay.
Sabi niya, panty daw.
Eh, para, ito, para hindi mo na sinusuot yung mga short ko.
Binilan ka na din niya.
Binili ko niya na sarili.
Binili na kita ng sarili mong short. Kaso mukhang hindi magkakasya sa'yo kasi maliit ka. Parang, ano, crop top na, ano, jacket.
Jogger pants? Ay, jacket. Ay, kabog.
Ay, ang ganda, mahal! Nakakainis ka talaga.
Ayan, tapos, meron pa dito.
Labas na naman yung puso.
Puso na yun. <laughs>
Dahil may, mahilig kang maglabas ng puso, dalawa binili ko sa'yo.
Ay!
<laughs> Yabang na marunong din
Oy!
Wow, ang payat ni Ading dito ah.
maghanap eh. <laughs> Parang kasya sa akin yan.
Sabi nga nung ano, sabi nung ano, ah, sabi ko, ano po ang size yan?
Kasya sa akin yan.
Eh, hindi, depende po sa magsusot. Sabi ko, sir, ganito po siya kataba.
<laughs> Oy, grabe ka,
Ay. <laughs>
Ay, stretchable naman
mahal.
Puro kita yung chan.
pala.
Gusto mo ba mabalis to?
Binili ko din siya ng pants na corduroy.
Ay, ang ganda!
Ay, ang ganda! Alam mo, bibigyan na lang kita ng one K lagi. Basta ganyan kadami lagi mo may uuwi.
<laughs> Mas lagi tayo lang dito.
Oo.
Tapos binili pa ito ng short kasi naga,
<laughs> Lagi mo sinasot yung chan.
Ang dami mo, mahal na bili sa akin.
nagagawa.
Hindi kasi ako, guys, mahilig sa short na mga short na pambabae. Ganyan lagi sinusuot ko yung short niya.
True.
Ang ganda, mahal lang ng mga
Kaya
Ang
nabili mo.
nagugulat ako, yung short ko, walo, nasusuot ko tatlo.
ganda. Ayun. Tapos alam mo na, nasa mga ano, yung lima lang in good hands.
<laughs> Ah, papakita ko kung bakit. Oh, suot ko ngayon yung short niya. <laughs>
Tignan mo, ang daming nabili sa'yo, apat lang.
Tapos binili din kita ng sando.
Ay, ang ganda.
Wow! Pantulog! Wow!
Mahal na mahal mo naman.
Wow, uy, Baguio City pa.
Ay!
Ah!
<laughs>
Ay, kasya sa akin, akin.
<laughs> Hoy!
Parang kay Cheska ata ito eh.
Sa'yo. Uy.
Tapos binili din kitang medyas.
Para?
Hindi mo na sinusuot yung medyas ko.
<laughs>
Nandadamay ka sa baho eh.
Uy.
Ayan, tatlo.
Wow!
Ay!
Wow.
Bakit tatlo?
Meron pa, meron pa.
Meron pa, meron pa.
Ba?
Ito ang pinaka, ano, sigurado akong hindi mo to makakalimutan. Mem- talagang memorable to pagdating dito sa Baguio.
Ano yan?
Baby? Baby yan.
Ito man.
Ay!
Ba't ganito, mahal?
Nakita ko nga rin niya kanina, sabi ko parang tinatawag ako.
<laughs>
<laughs> Pulang-pula sa galit.
Gago.
Di, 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 meron pa pala.
Wow!
Meron pa pala akong binili para sa iyo. Ito.
Wow!
Wow! Ang ganda.
Di.
Letter C.
Si.
Kabog ko.
Ang dami niyang nabili, besang sa one K.
Kaya nga.
Pero yung totoo, naka magkano ka?
Nasa ano yun? Three.
Bukas, bibigyan kita ng one K, ganyan kadami ulit bilhin mo, ha?
Eh, uwi na tayo.
Tumutubo pala ng dalawang libo.
Uuwi na tayo bukas eh.
Hindi, maaga ka umalis, mga six.
Eh, walang night market nun. Day market.
Morning market.
<laughs> Palengke ka mismo mag-iikot.
Pero ito yung pinaka nagustuhan ko.
Ayun.
<laughs>
Ang ganda na ito.
Hindi, bibigay ko kay Bayaw yan. Salubong ko kay Bayaw. Baka, oh, baka mas malaki pa yan eh.
Kasi, kailangan niya to, no?
Ganito kasi yung normal na ano. Alam ko hindi mo pagdadaanan to.
Pili ko ito lang yung kay Bayaw. Ito.
Ay, grabe.
<laughs> Balik ka.
Ito na.
Ito yung kay Bayaw, yung Baguio City.
Ano ito, ito, ito.
<laughs> Yung Baguio lang kay Bayaw.
Oh. Sino ang nanalo? Si Togo talaga. I say tama.
In terms of mga gamit sa dami, si Togo. Pero in terms naman sa sumunod sa presyo, ikaw.
Oo. Sumunod ako sa price, mahal eh.
Oo. So parang ano siya, um, pareho siyang, pareho kayong tama, kaso kung depende sa pagbabatayan natin. Ano ba dapat iskoran? Yung nasa budget o yung mas marami? Kasi lahat na binili niya sa'yo, kahit sumobra, lahat, hindi hindi dahil ano lang. Kasi ito, kaya ito short. Binili niya kasi kailangan mo na short. Medyas ano, walang, walang pang, walang masasayang, kumbaga. So I think it's a win-win situation.
Oh.
Pareho kayo pala. It's a tie.
Ah, it's a dog.
Wow!
<laughs>
Pero mahal, bukas ah. Mamaya magbibigay na ako ng one K sa'yo. six A M, umalis ka na dito.
Ngayon namin napatunayan, mas magaling mag-budget na lalaki. Ngayon, magbigay ka ng isang libo, pamalengke mo pang isang linggo.
Mm. So guys, ganito kami pag nasa Baguio. Lagi talaga kaming nagna-night market.
Yes!
Ito ang hindi pwedeng mawala.
True.
So ayan lahat ng mga nabili namin.
Perfect!
Ito talaga mahal na kung ma-perfect talaga to pag nasuot mo talaga to. Para sa'yo talaga to. Ah, paano na?
Let's go.
Eh?